Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! <laughs> This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Na-miss niyo ba ang ating pa-intro, guys? <laughs> Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ba? Pero ngayon nag-upload na tayo ulit, no? Sabado kasi yan na araw, so naglalaba tayo kasi laba day man ang Sabado. Hinahandwash ko talaga ito mga damit ni Little Ensoy kasi yung kanya mga shorts ay ano guys, grabe kadumi-dumi, hindi natatanggal ng washing. So kinukuskus ko talaga pati yung mga t-shirts niya, pati yung mga medyas niya. Ayan. Ka-Little Ensoy yan mga kabisdak. At before tayo pupunta man kami dyan sa Yanggu kasi may nagaganap man na Baekkup Chukje or Baekkub Festival doon sa bayan guys. So after kong maglaba, nang harvest ako nitong ating mga okra kasi ibibigay ko kay Ate Rebelin, kay Madam Chairman ba. Nandoon man nakatira si Ate Rebelin sa sentro ng aming bayan, doon sa Yanggu Up. So itong mga may natitira pa man tayong mga okra na ano, mga dabong pa ba, yung hindi pa guwang. Napabayaan ko na talaga itong ating mga okra dahil sa pagka-busy-busy. So ayan, tingnan nyo ang aking garden. No? Parang hindi na siya garden. Mukha na siyang kalasangan, kalibunan. Parang hindi na talaga garden <laughs> guys. Wala naman akong time mag-grass cutter or magabungay-bungay, magadamo-damo. Kay napaka-busy ng ating ajuma. Uy, so nag-harvest din ako nito ng ating mga ampalaya. Tingnan nyo ang ating ampalaya guys, nangahinog na. Nahinog na sila. Marami pa akong pwedeng harvest dito. Hindi na ako makapaggulay ng ating ampalaya kasi ako lang man ang kumakain ng ampalaya. Uy, next year, mga isa or dalawang puno na lang siguro ang aking itatanim. Or ano guys, baka next year magtitinda na ako ng mga Pinoy gulay. Kasi sayang man ito sila, oh, puslan man magtindira na lang ako nito ng mga gulay. Pati ang ating mga tanglad, grabe kalabong na jud ang atong mga tanglad. Oh, ating mga ampalaya, oh. Ano guys, malalaki na sila. Pinoy ampalaya yan guys. Mahirap po maghanap ng Pinoy na ampalaya. May ampalaya po na variety dito sa Korea. Korean na variety na ampalaya. Pero ang pangit. Ano ba, masyadong matinik-tinik yung kanyang ano guys, skin. Unlike sa ating ampalaya na Pinoy na ano, medyo ano lang siya. Medyo smooth lang siya ba. Nagkuha din ako nitong ating mga tanglad kasi ngayon nga ibibigay ko kay Ate Rebelin. Binunot ko guys kasi gusto kong isali na yung mga dalid, yung mga ugat para baka may paso doon si Ate Rebelin. Ano niya guys, itanim niya ba? Baka sakaling mabuhay. Oh, pero pag winter, mamamatay man yan sila. Oy, ang ano ko lang, gusto ko sa winter, i-transfer ko yan sila sa paso at ipasok ko sa loob ng bahay ba.
Para ano guys, may magamit pa rin ako sa winter. So ayan na, nagkuha din ako ng ating talong kasi may talong man ako dito. Oh, itong talong na ito, pagkalaki-laki yung puno pero kunti lang ang bunga. Sus, gadako-dako, gasayang-sayang lang ni siya kay dako. Malaki nga yung puno niya guys, pero grabe, tingnan niyo ang kanyang bunga. Oh, ang liliit. Nagkuha din ako ng mga malunggay, mga ilang piraso lang ng malunggay kasi malapit na dyan silang maupaw. Kay halos everyday man ako nagautan ng ating malunggay mga kabisdak. Itong malunggay na ito, mga 10 pieces ko yan na tinanim. Pero ano lang guys, 2 piraso lang yung nabuhay. Meron din akong tinanim na sweet corn dito sa ating garden, pero 2 piraso lang din ang nabuhay at ang payat-payat ng ating sweet corn. Oy, hindi talaga siya namunga. <laughs> Tingnan nyo, grabe kasagbot ng atong garden. Oy, pero sige na lang, kay pa-autumn naman mga kabisdak. So wala na no, after autumn, winter na, mamamatay din ang ating mga tinatanim, ang ating mga tanim sa garden, pati yung mga damo. So kinuhanan ko lang ng mga yellow-yellow na dahon ng ating mga malunggay para medyo fresh at clean din ba tingnan ba. Oh. <laughs> So nilagay ko sila sa isang paper bag. Ano na yun guys? Okra, malunggay, tanglad at talong. Magbigay pa sana ako ng talbos ng kamote pero wala na akong oras mga kabisdak. Alas 4 kasi ang plano namin na pumunta sa bayan. Kami lang, ako, si Little Insoy, at si Lungkoy. So tatlo lang kami na pupunta sa bayan. Hindi makakasama si Kuya Sadam kasi masakit daw ang kanyang ulo. Si Daddy Insoy naman ay hindi makakasama kasi may duty siya sa pagkakagawad. Kasi kagawad man yan si Daddy Insoy dito sa aming barangay guys. Duty day niya ang Sabado. So ayan na, papunta na tayo sa Yanggup. Ang biyahe galing sa amin sa bahay papuntang Yanggup ay nasa 30 to 35 minutes. O, tingnan nyo guys, napakaluwag ng kalsada, no? So nandito na ako sa ano guys, sa bahay nila Ate Rebelin. Hindi na ako nakapag-video sa nung time na binigay ko yung mga gulay. Nagdali-dali ako mga kabisdak kasi nandito sa loob, nagpaiwan man sa loob si Little Insoy. Oh, excited man yan pumunta sa festival kasi marami mang mga rides doon na gusto niyang isubukan yung mga rides ba. So ayan na, malapit lang po itong bahay ni Ate Rebelin doon mismo sa playground, yung sa ground ba, yung parang plaza ng aming bayan.
Mabuti naman at maganda ang panahon ngayon guys. Akala ko uulan kasi may nakikita ako mga dark clouds kaninang umaga. So pagkadating ko dito sa plaza, tingnan nyo, grabe ka full pack ang mga, wala nang space doon sa parking area. Nandito na lang ang ibang sasakyan, nandito na nakaparking sa gilid ng kalsada. So naghahanap kami niya ng space para for parking, pero ang problema ay hindi man ako marunong kapag ganito na hindi ba maluwag ba, ganito ka piot. Hindi talaga ako marunong mag-parking guys kung piot, alanganin ang area. So mabuti na lang talaga at nandito si Lungkoy kasi natatakot ako makagasgas na mga sasakyan mga kabisdak. Oh, naging instant parking boy si Lungkoy oh. So matagal-tagal din ako nag-park dyan, mga 15 minutes ang inabot namin kasi marami mang mga dumadaan ng mga sasakyan. At natapos din tayo sa pagparking, o dumiretso na, grabe ka-excited talaga si Little Ensoy. Ang saya-saya talaga ng bata, parang sa aming tatlo siya po ang nag-enjoy, pinaka nag-enjoy si Little Ensoy. Gustong-gusto kong itry ang Disco Pangpang mga kabisdak ba, oh, pero hindi. Hanggang ngayon hindi ko pa rin na-itry ang Disco Pangpang. So ito na, ito po ang kanilang mga rides. Nag-ano pa kami dyan kung alin ang aming uunahing sakyan. Oh, si Little Ensoy parang gustong-gusto talaga si Little Ensoy doon sa may Viking. Nag-ano muna ako dito, nagbili muna ako ng snacks, makakain namin ni Lungkoy. Kasi nagugutom daw si Lungkoy mga kabisdak, mga 4:30 ata yan to 5 o'clock na, 5 o'clock ng hapon. So nakita man ni Little Ensoy itong water park kasi nandito man rin sa plaza itong water park mga kabisdak. Nagdala talaga ako ng bihisan kasi expected ko nang na kapag makikita niya itong water park ay maliligo talaga yan. Nagdala ako ng bihisan niya mga kabisdak, towel, pati mga snacks na nagdala na din ako. Oh. Grabe ka-enjoy talaga. Ang saya-saya mga kabisdak. Kapag masaya ang bata no, nagiging masaya na din tayong mga parents. So naglakad-lakad muna ako dito, si Lungkoy muna ang pinabantay ko doon kay Little Ensoy. Oh, ayan, may nagparade dito mga kabisdak. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag doon sa show, yung parade kanina guys ba, kasi first time ko pa din yung makita. Para siyang yung costume nila ay parang ati-atihan sa atin, no. So bumalik ako dito sa water park para tingnan ko, i-check ko si Little Ensoy kung okay pa ba siya o nag-i-enjoy pa din siya mga kabisdak. O mga isang oras siguro siya naglaro-laro dyan. So ginoo ko, nag-undang lang siya, nag-stop lang siya noong ano na, malamig na, na-feel na niyang malamig na, so nag-stop na siya guys. So siguro mga 1 hour siyang nagalaro-laro dyan, one and a half hour, at nagbihis kami. So ito yung mag-perform mamaya mga kabisdak, yung concert ba, yung may banda, may mga solo artist, mga artista sa Korea ay pumupunta dito sa Yanggu para mag-perform. So isuro, i-tour ko muna kayo dito sa kanila mga stalls kasi may mga food stalls man dito mga kabisdak. O yan. Mga produkto, iba't ibang produkto ng aming bayan, mga honey, mga wine, Radish leaves yan, sikat na produkto, radish leaves, may mga rice, ito mini danhubak sweet, mini pumpkin guys. Oh, maliliit siya na pumpkin na. Maliliit yan sila mga kabisdak kasi mini danhubak nga, maliliit na mga kalabasa. So sabi ko kay Lungkoy, huwag kang mahiya, tikman mo lahat kasi may marami mang free taste yan mga kabisdak. Lahat ng food stalls ay may free taste. So kapag wala kang pera, tikim-tikim ka lang dyan, no? Kada food stall tikman mo. So mabubusog ka na mga kabisdak. Tingnan yung kanilang barbecue. Pagkaputla-putla ng kanilang barbecue ba, parang ayaw magpakain. <laughs> Nadaanan namin ang stage kung saan nag-sound check na yung banda na mag-perform. Alas 8 pa yan sila mag-perform, pero 6 pa lang is nag-sound check na yan sila mga kabisdak. Last year ay pumunta din yan sila, same band pa rin, napanood ko yan sila last year. Tapos dumiretso kami dito sa may unahan kasi may mga pa-spinning. Mag-spin ka lang dyan sa wheel. Wheel ba yan? <laughs> Tapos may mapapanalunan kang house and lot. Joke. <laughs> Mga candies lang mga kabisdak at souvenirs ang kanilang papremyo dyan. Ang nakakatuwa <laughs> kasi si Lungkoy, nag-spin siya guys. Pero hindi man niya alam magbasa at hindi din niya naiintindihan yung sinabi ng ano guys, yung host. So hindi niya alam kung ano ang kanyang napanalunan. <laughs> So, nagtatawanan kami dyan guys. Kasi ako, malayo man ako, zoom in ko lang yung camera. So hindi ko rin narinig kung ano ang kanyang napanalunan. So walay. Useless ang kanyang pagpila-pila doon. Oh, mahaba-haba pa naman ang kanyang pinila. Pero wala, hindi niya maintindihan, hindi din niya na-remember kung ano ang kanyang napanalunan. So nagutom kami sa paglakad-lakad namin kanina. So naghapunan kami dito sa food park. Kay Little Insoy itong bean sprout at kanin. Sa amin naman ni Lungkoy ay jeyok bukumbap, rice with yung pula-pula na karne ng baboy na may kimchi guys. Medyo maanghang. Ay hindi talaga medyo maanghang. Oy, grabe ka talaga kaanghang kanilang ano pagkain. Ba, sige lang miinom og tubig ana kay grabe lagi kahalang. Tapos magkatabi lang man itong ano guys, mga rides at yung food park. Pagkatapos naman kumain ng ano hapunan ay dumiretso na kami dito sa kanilang mga rides. Gustong-gusto ni Little Insoy na sumakay dyan sa Disco Pangpang. Yan po ang tinatawag na Disco Pangpang dito sa Korea nga na hantod karon. Until now hindi pa rin ako nakatry dyan mga kabisdak. Natatakot man ako baka malaglag ako dyan. Oy, baka magpagulong-gulong ako dyan sa gitna. Gustong-gusto ni Little Insoy na mag-try kasi na ano siya ba, naiinganyo siya. Marami kasing naghihiyawan kasi ang mga bata, so akala niya masaya. So, bumili ako ng ticket, dalawang ticket, biking at yung sa ano sa car. Sinasamahan, tigda dalawa ito talagang ticket na binili ko para samahan ko si Little Insoy. Natatakot kasi ako baka mapano si Little Insoy kapag mag-isa lang. So ayan, ako muna ang sumama kay Little Insoy dito sa biking. At ako ang pinakamatanda dyan guys. Ako ang pinakamatanda at ako din ang hindi marunong magsuot ng seatbelt. Oh, tingnan nyo oh. Silang lahat ang aking mga kasama ng mga bata nakapagsuot na ng seatbelt. Oh, umakyat na si kuya dyan. Aakyat na yan si kuya para tulungan ako magsuot ng seatbelt. Ay, Ginoo ko, nakakahiya naman ako uy. <laughs> Walang hiya-hiya din sinabi ko sa mga bata na hindi ko talaga alam paano isuot itong seatbelt. First time ko ito mga kabisdak. So ayan na. Kung titingnan nyo sa malayo, parang ang easy-easy lang, no? Parang napaka ano lang, hindi nakakatakot. Pero kapag nandoon ka ikaw mismo pa, kaway-kaway pa ako dyan, oh. Kasi hindi pa man nagsisimula, guys. First time ko talaga yung sumakay ng Viking. Pakaway-kaway ako mga kabisdak. Akala ko enjoy na enjoy. Mag-enjoy kami nito ni Little Ensoy. Sus, Ginoo ko. Sus, Ginoo ko. Mura jud hawaso na nga ho ang, ano, hawaso na nga hong kinaon. Parang nasusuka ako dyan mga kabisdak. Ay, hindi na talaga ako mag-try. Hindi na talaga ako sasakay ng Viking. Diyos ko, sinusumpa ko ang Viking. <laughs> Nakakatakot, guys. Uy! As in, pati si Little Ensoy ay sumisiksik na siya sa aking kilikili. Feeling ko malalaglag ako dyan mga kabisdak. Feeling ko mahuhulog ako doon sa baba ba. Ay, Diyos ko, kung pwede lang sana ipatigil ang ano guys, ang rides ay matagal ko nang pinatigil. <laughs> Pero nahiya lang ako dito sa mga kasama ko mga bata dahil enjoy na enjoy man sila. Uy, parang wala lang man sa kanila. Pero kaming dalawa ni Little Ensoy, para na kaming aatakihin sa puso. <laughs> Huy, Ginoo ko. Sabi ko kay Little Ensoy, sige lang. I-survive lang natin itong 3 minutes. Hindi tayo mamamatay nito, Little Ensoy. <laughs>
Ah, talawan. <laughs> Gara ka talawan.
Gikantsawan ko ni Lungkoy, sabi niya sa akin, ang duwag-duwag niyo. <laughs> Talawan daw may mga duwag daw kami. <laughs> First time nga namin yun mga kabisdak. Uy, grabe nakakatakot. Hindi na talaga ako maga-Viking. Uy, oh, grabe, pang tatlong beses ko nang sinabi na hindi na talaga ako maga-Viking. Pero next year, siguro mag-Viking pa kami ulit. <laughs> So, ang next ride natin is itong sasakyan na maga tuyok-tuyok na sasakyan. So, si Lungkoy na naman ang pinasama ko kay Little Ensoy kasi tapos naman na nahilo. Hilong-hilo pa ako doon sa Viking. Si Little Ensoy, okay na daw siya. So, yan, nag-ano na sila mga kabisdak. Ito parang easy lang ito. Oh, hindi talaga ito nakakatakot kasi ano man, hindi ka man mahihilo dyan mga kabisdak. Oh, yan, enjoy na enjoy si Little Ensoy dyan. Tapos after nitong sasakyan ay ano, may isang ride pa si Little Ensoy na sinakyan, hindi ko na na-take ng video, hindi ko na na-videohan. O, pasensya na kayo sa ating Tagalog ha, parang baluktot. Ang baluktot, baluktot talaga ng ating Tagalog. Pasensya na kayo mga kabisdak. <laughs> So, i-try ko na ano, maging maayos itong ating Tagalog. Pati yung dila ko mga kabisdak, parang nagabali-bali ang aking dila ba? <laughs>
인사 먼저 드리겠습니다. 안녕하세요. 저는 노래하는 가수 흰 박혜원이라고 합니다. 만나서 반갑습니다.
Ang dalawang performers lang ang aming napanood kasi kailangan pa namin pumunta doon sa supermarket. Magko-close kasi ang mart ng mga around 8:30. So yun, hindi na namin napanood ang banda guys. Masaya pa naman yung banda. Dumaan muna kami dito sa mga lights. Itong may maraming lights kasi magpapapicture daw si Lungkoy. Karga-karga niya si Little Ensoy. Gusto talaga ni Little Ensoy na magpakarga mga kabisdak. Parang nasanay na siyang magpakarga ba. Kung gustong-gusto niya kapag itong si Uncle Lungkoy niya ang kumakarga kasi dagan-dagan ba? Sabi, tinagatagalog sa dagan-dagan. Tumatakbo-takbo ba hanggang sa nalaglag na yung kanyang tsinelas. O, alam talaga niya si Little Ensoy. Gusto niyang itakbo-takbo siya habang kinakarga ng kanyang uncle. So, kinuha ko yung kanyang tsinelas para i-make sure na walang malaglag. O, tingnan nyo, nagworry ako dyan baka hindi na tsinelas ang malaglag. Baka si Little Ensoy na ang malaglag. <laughs> Ang saya, masaya talaga itong araw na to guys, itong gabi na to. Si Little Ensoy napaka-enjoy. Pinaka-enjoy ang bata. So ayan na, pumunta lang kami doon sa aming sasakyan. Siyempre, alangan namang pumunta kami sa ibang sasakyan, no? <laughs> Wala na kasi ako masabi guys. <laughs> Pumunta kami dito sa mart. O, malapit lang man itong mart doon sa plaza. O, nag-smile-smile dyan si Little Ensoy kasi ang nasa isip niya, ay mart, mabibili ko na naman ang gusto ko. So ito, nandito tayo sa mga drinks section kasi bibili nga tayo ng beer para kay Kuya Saddam. So ayan, nagbili na din ako ng mga makakain namin dyan kung ano yung wala sa bahay. At hanggang dito na lang mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat. See you on my next video.